别的作用。嗯嗯 Eh. Baba na tayo guys bisa. ang sa guys piso lang

Pwede ka, pwede ka, pwede ka. Ang paan namin? Ang paan namin? Pwede ka, pwede ka, pwede ka. O, konti na lang, konti na lang, konti na lang. O, pwede ka! O, pwede ka! Ako na po. Pwede ka! แล้วัก็ก็จะถี่

Baka okay. sobrang na yan. Tawasan mo na lang po mga pinamili ko guys sa Divisoria Market kamat, tomato urban 20 pesos lang yun guys at 10 pisong dahon ng saluyot sa saluyot sa po ako squash or kalabasa or pumpkin ano pa man to ginger or luya tofu tokwa uh, cabbage, sampalok. Ito lang yung mga binili ko, guys. Uh, sa the Market binili ko.